Yay! Sa usa nga mipaso sa Mega Tent Provincial Capital Grounds sa nabunturan Davao de Oro ang 85 ka mga pares sa gihimong kasalan ng bayan nitong weekend Hunyo 15 ng sa provincial nga gobyerno kaabag ang Philippine Statistics Authority kun PSA Public Attorney's Office Local Civil Registrar mga empleyado sa kapitulyo kung tanang nagpaluyo sa kalihukan aron mahingpit ang kasal sa magtiayon si Judge Crescentiana DC Cruz ang mikasal sa magpares. kung asa iyang gipasabot sa mga kinasal ang kamahinungdanon sa un. Kung naglaom siya maunta dili maguba ang nasilyuhan na nila nga panag-ipon. Okay? Idedeclar ako ang lahat ng mga partido ngayon. Okay? Bilang mag-asawa bana at asawa, hindi man and wife or man and woman, no? Bilang mga mag-asawa bana at asawa. Personal sab nga mitambong sa kasalan ng bayan si Governor Dorothy Gonzaga sa iyang mensahe, gipasalamatan niya ang tanang naning kamot ug nagpaluyo aron mahinayon ang kasal. Gipasabot ni Governor Gonzaga nga to sa kopol ang kaimportansya sa pamilya sa katilingban. Gitimbaya sab niya ang magtiayon sa ilang nahimong desisyon na magpakasal aron mahimong legal ang ilang panag-uban. Karon inyo jung gipakita ni tuog yun mo nga importanteng makasal kay para maplastar tanan so ako po kay Injo man kong nanay-nanay. Katanaw po ko nga. Naghan man yung kinahanglan anay kay ko sa comment ganina sa atong LCR. Ingon e siya, Go po hato ni nato kanunay. Bisag ka isa lang sa isa katuhi. Kung di na maoy among pangandoy ka. naalay budget. og naalay tao mo buhat. Bisag pag ka isa kada quarter or at least kaduha sa usa ka tuig. man, naman, kay daghan lagitang kinahanglan mahisubay, jud Plus target nato ang atong pagpuyo at atong mga kinabuhi. Nadala pa uli sa mga kinasal ang cake, wine, food box o hygiene kits gikan sa DSWD samtang uban nakakuha og mga provisyon sa mga gamit sa balay o uban pa sa usa ka raffle draw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.